Okay. And nagkakarinigan na tayo. Magandang gabi po, no? Pasensya na po at na-delay at nawala si Doc. Ayan. Nagkakaroon na ng technical difficulties yung internet connection and using this, yung ating Streamlabs. Nawawala yung boses namin and we are trying to fix. So, ngayon, okay na. So, welcome back, no, dito sa ating Pit Cobra Live, no. Ito po si Rico Brother, kasama siyempre natin ang ka-brother Doc ng Bayan, no, walang iba si Doc Eric, no. At ayan, magsimula na tayo, no, huwag na nating patagalin pa, no. At pag-usapan natin, actually in English lang naman ito eh, yung sipon, pisikatalak. Ayan, ano ang coryza, paano gamutin. Lahat yan masasagot sa inyo ni Doc Eric. So without further ado, let's introduce natin muli ang ating ka-brother Doc ng Bayan, si Doc Eric. Ayan, palakpakan.
Magandang gabi po sa ating mga kabrother. Ako po ay nagagalak na nandito po ulit tayo sa PIT Cobra Live. So ngayon, tamang-tama din yung ating topic kasi napakalamig ng panahon, especially dito sa Luzon. Yung northern at saka northeastern Luzon natin, napakalamig yan. So usong-uso yung mga respiratory diseases and isa doon yung coryza na nakakaapekto sa ating mga alagang manok. So itong coryza ay sakit ng manok kung saan makikita natin namamaga yung mata, yung sa may palibot ng mata ng manok natin. Tapos ang kaibahan nito sa ibang halimbawa sipon o ibang respiratory diseases, kitang-kita dito yung pamamaga talaga. So yung upper respiratory tract, yung sa may ilong papunta dun sa may lalamunan, nagkakaroon niya ng mga nana. So naiipon ngayon yan sa may mata kasi dahil doon sa anatomy or doon sa structure ng ulo ng manok, malapit na malapit lang talaga siya. So yun yung telltale signs. Ibig sabihin, pag nakita natin na mamaga yung mata, wala namang sugat, wala namang bulutong, malamang sa malamang coryza yan. So ito yung Sakit ng manok na hindi naman siya nakakamatay kung coryza lang talaga. Pero kung ito ay mapasama sa ibang gamot tulad ng ibang sakit tulad ng halimbawa mycoplasma or iba pang mas malala na sakit ng manok like yung Newcastle disease, so mas matindi yung epekto. And ito napakadali namang gamutin. Marami tayong available na gamot tulad ng guaifenicol. Binibigay natin ito sa ating mga alagang manok. So around 5 to 7 days na gamutan. Yung iba nga, mas maiksi pa ang oras, ang araw ng gamutan, pero mabilis lang itong nare-resolba. At kung halimbawa medyo malapit na yung laban at medyo may konting problema, itong gamot na ito nakakatulong ito para magamot itong coryza.
Singit ko lang, Doc, no, yung again, no, panoorin yung mga videos natin recently, including kay ano, kay shoutout kay Colonel Arnold Dizon, no. So ka-brother din niya yun, si Colonel Dizon, na yun nga, yung manok niya no mga ilang araw nagkasakit, no, maaring ano yan, sipon or similar kay coryza, eh yun yung prize warrior niya, ilalaban niya na yun eh. At siyempre ayaw niyang kumbaga i-withdraw. So pinainom niya ng guaifenicol, gumaling at nag-champion. Yun nag-buy. <chuckles> Ayan, Doc.
Maganda talaga yung combination ng florfenicol at saka guaifenesin kasi yung antibiotic side niya, yung florfenicol, mabisa talaga siya na gamot. Hindi pa masyadong expose yung mga manok natin sa ganung antibiotics. Tapos yung guaifenesin naman, para mapaluwag yung mga daanan ng hangin. So madaling makaka-recover yung ating mga alaga. Ang isa lang sigurong pag-iingat natin sa guaifenicol ay huwag natin ibigay ito sa mga inahin na nangingitlog.
Oo, nakalagay naman yan dyan sa ating packaging. So, sa mga breeding hens, no, hindi siya recommended.
Pero kung halimbawa yung mga panlaban natin, pwede yan as preventive at saka as treatment. Pwede natin ibigay ito.
Ayan. Comment lang kayo, no, kung okay ba yung audio namin, napapanood ba kayo sa ating Pit Cobra The Game Changer Facebook page at saka sa Pit Cobra The Game Changer YouTube. And also, simulcast din, no, viewing din ito sa ating YouTube na iba talaga ang Pit Cobra. So, dalawang YouTube account at saka isang Facebook page. Panoorin niyo po ang ating Pit Cobra Live. So, ayun, Doc. So yung, ayan, namamaga, may plema, ganyan. Basically, it's na nakikita ng common, ika nga, common. So, aside dun sa guaifenicol, marami naman din tayong mga ibang produkto na pwede rin, no, para pumuksa dito sa coryza. So, ano pa yung mga iba?
So, yung sa lahat ng antibiotics naman, hindi naman laging isa lang ang binibigay mo. So, nagro-rotate tayo. So, ang Pit Cobra, nakahanda naman yung kanyang mga produkto para sa rotation. Ito ay para maiwasan yung drug resistance. So, kung parati natin ginagamit yung guaifenicol, magkakaroon siya ng resistance na rin. So, meron tayong nakahanda sa Pit Cobra na TMPS, meron tayong enrofloxacin, meron tayong, ang tawag dito, yung
L-Spectrum B. Yan.
Spectrum.
Papakita natin, Doc. Yan, papakita natin.
Although ito, meron siyang primary na gamit o hinanda ito ng Pit Cobra para panlaban doon sa mga sakit tulad ng TMPS para sa fowl cholera, yung ating L-Spectrum para sa mycoplasma, yung enrofloxacin para sa ibang sakit. Ito naman lahat ay pwedeng gamitin doon din sa mga respiratory diseases, pero ginagamit natin ito pang-rotate para hindi laging
Yeah.
guaifenicol kasi katagalan ay pahina ng pahina ang bisa nito dahil sa drug resistance. Ito ay hindi naman kasalanan ng farm owners or ng Pit Cobra. Ito ay natural na nangyayari sa mga bacteria. Nagkakaroon talaga ng drug resistance. Kaya ina-advise ko po ulit sa mga ka-brother natin na nag-aalaga ng manok, specifically yung manok panabong, mag-rotate po tayo ng antibiotics. Nakahanda naman po ang mga products ng Pit Cobra para suportahan lahat ng pangangailangan nyo sa antibiotics, sa vitamins, sa mga supplements, lahat-lahat naman po nakahanda naman po yan.
Yeah.
Ayan, palaging binabanggit ni ka-Brother Doc, no, yung rotate ng paggamit ng ating mga antibiotics na meron tayo niyan. No? Hindi lang naman isa yung produkto na meron tayo. Actually, meron tayong 5, no? Hindi lang nakalagay dito dun na makikita nyo sa screen. Yung isa, yung amoxicillin. Pero sa totoo lang, lahat ng antibiotics sa market, depende na lang yan sa kung yan ba'y dekalidad o talagang maganda yung quality, no? Ika nga, maganda yung quality ng gamot. At nasubukan nyo na na ilang beses na hindi na gumagaling. Mamaya, ipapakita natin yung video, yung pinali na video na para maintindihan ninyo na not all the products or the brand na antibiotic kayang gamutin, no? May mga depende nga yan sa quality. Kung di talaga gumagana, subukan niyo na yung itong mga gamot ng Pit Cobra, itong mga antibiotic na ito. Hindi lang guaifenicol, may TMPS yan, binanggit na nga ni Doc. May mga specific kasi yan, eh, yung guaifenicol talaga the best yan talaga pagdating sa coryza. Kahit yung TMPS, pero although sa gut diseases yan, sa mga panunaw yung mga concern. Yung enrofloxacin, actually may video, shoutout dyan kay Totoy Agri, kay Justin Liban, sa mycoplasma. At kung talagang wala na pag-asa, bagsak na yung manok, ayan, L-Spectrum B. Doc, ba, isingit ko lang to. Banggitin ko na itong mga ating, sa mga sisiw, kung may mga tanong kayo sa mga sisiw, yung L-Spectrum B, meron yan, nakikita niyo dyan sa screen. Merong half kilo, although yung sachet hindi available ngayon, half kilo at saka yung 1 kilo. Yan, napaka-effective niyan, sa totoo lang, sa coryza, di ba? Subukan niyo rin yung TMPS. Kasi si L-Spectrum B, meron siyang bromhexine, yung mucolytic, no? Pangtanggal talaga, yung patunaw. Yun yung function niyan. O kung gusto niyo, enrofloxacin, okay din yan. O kahit guaifenicol. Ayan. Rotate, napaka-importante. Although pag nakita nyo, tuloy-tuloy pa rin ang bisa at galing ng guaifenicol, ituloy nyo lang. Ayan. So, again, Doc, sa mga gusto magtanong, chat lang kayo, comment down below. At nailahad na. Simple lang naman ang gamutan. Ngayon, base dun sa ating title, no? Ano ang coryza? Na-explain na ni Doc. Paano gamutin? Very simple. May nakalagay ito, bakit isang bigay ka lang, no? Itong mga guaifenicol sa mga video sa mga panood nyo, lahat ng mga testimony nila, isang beses lang nilang pinainom, kinabukasan gumaling.
Pero, meron diyan masasabi si ka-Brother Doc, no, na isang licensed vet. Pagdating sa gamutan, hindi pwedeng isang beses lang o isang bigay lang. Oh, Doc, explain natin.
Tama yun, gumagaling kaagad siya within 24 to 48 hours. Pero, kailangan natin ituloy kasi mas mataas yung tsansa na magkakaroon tayo ng drug resistance. Kaya tinutuloy natin. Kailangan talaga sairin natin yung mga bakterya na nagdudulot niyang sakit na yan. Kaya ang recommended ay 5 to 7 days na gamutan. Although wala na kayo nakikitang simptomas, kailangan siya ituloy. Kasi darating yung panahon after siguro mga 1 or 2 years na parating yan ang ginagamit nyo, mahihina na yung bisa ng guaifenicol at saka nung ibang antibiotics. Hindi yun dahil bumaba yung quality, kundi dahil sa maling paggamit. Kaya nandito nga po ang PIT Cobra through our Pit Cobra Live para turuan kayo na gumamit, ma-advise kayo. And kung sakali may tanong kayo, huwag kayong mag-atubili na mag-message sa amin sa Facebook pages namin, sa Ka-Brother Doc, at saka sa mga Facebook page ng Pit Cobra. Message nyo lang kami, kami ay nakantabay para tulungan kayo sa inyong mga pag-aalaga sa inyong mga manok.
Okay, may na-experience lang, no, si Doc sa internet connection niya, no, na medyo napuputol. But narinig naman yung audio, hopefully yon na narinig din ninyo. At yun na basic yung sagot dun sa ating topic ngayon. Yung tanong na ano ang coryza, paano gamutin. Ayan. At siyempre, na-highlight lang natin yung guaifenicol. So medyo na nawawala si Doc, no? At bago tayo magtapos, at may mga nag-e-expect kami ng mga tanong, no? But siguro alam na alam niyo na talaga, no, pagdating, kasi ito madalas ng sakit ng ating ng mga alaga, eh. Alam na alam niyo na kung paano siya gamutin din talaga. Meron lang tayong mga specific na produkto, yan, na nakikita niyo sa baba ng Pit Cobra Medkit. Yan eh, siguradong ano, except na lang dewormer. The rest yan eh, yung mga antibiotic. Talagang proven and tested na yan. So, ito, panoorin natin tong video, no? Medyo nawala lang si Doc, no? Ayan. Ipapakita ko sa inyo yung video. Ayan. Wait, wait lang.
No? About dun sa testimonial kay Mang Boy, again, shoutout kay Mang Boy dyan sa may Nueva Ecija. Yung kanyang kwento about dun sa coryza ng mga kanyang mga sisiw. Ito panoorin natin. Ah, sa kanyang mga manok, sorry. Ito, panoorin.
Sa totoo lang po, last year,
Hindi gumagana. Hindi gumagana ating mga clips.
sa totoo lang,
Ating tawag dito. Streamlabs. Eh, anyway, I'll check pa sa mga iba pa. Baka mag-play tayo dito sa ayan. Kung may mga tanong kayo, sige, tanong lang. Although ilang topics na rin natin na pag-usapan ito with regard sa sipon. Diba? May mga ganun na tayong mga topics. Usually, ito na mga antibiotic naman, no? Never failed. Talaga wait.
sa totoo lang,
Share lang natin to. Okay, wait lang. Share natin. Share. Ito pala, may video pala eh. Wait. Video. Okay, here we go. Video. Yan.
sa totoo lang po, last year, nung last year breeding season, tinamaan ako rito ng lagi yun ang tumatama sa akin na coryza. Ngayon, sari-saring gamot na ginamit ko, may wala, ayaw nang gumana, hindi na pinakinggan ng mga manok. Hanggang sa isang pagkakataon, nagpunta ako sa poultry farm, nagtanong ako, ala na baka ako, kuya, na ibang mas galing pa kaya rito sa... Subukan mo ika yung guana at guaya penicol. Eh baka kako, pares lang din kako nung iba yan. Hindi, subukan mo ika. Okay po, bumili po ako ng 5 piraso lang. Uwi ako sa bahay. Hindi ko pinakain yung mga alaga ko na may tama.
Tama po.
Ngayon, ang ginawa ko, sinubuan ko ng guaya penicol. Nakakauklo sila. Laglag ang pakpak. Abe, nung pag-uwi ko nung tanghali, medyo umunat. Nung hapon na, galing uli ako ng munisipyo sa doon ako nagtatrabaho. Abe, Nagpapalagpakan naman yung mga pakpak, parang dahil lang kako yung mga manok ko.
<laughs>
Ay salamat po kako sa Guayang Penicol, sabi ko dun sa may-ari ng tindahan ng pagkain ng manok.
Kay Bites.
Ngayon, pag naghahanap ako, wala akong inabutan, nagagalit ako.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Biro po, biro.
Salamat Kuya Boy sa maiksing mensahe.
Tangkilikin niyo po at talagang mahusay. Maniwala kayo sa akin.
Pit Cobra po.
Pit Cobra, gawa ng Pit Cobra.
Pit Cobra. Salamat po Kuya Boy ha.
Maniwala po kayo sa akin at nasubukan ko na 100%.
God bless po. Mabuhay po kayo ha.
Maraming salamat din po mga sir.
Maraming salamat din po.
Alright, so yan yung ating video na nagpapatunay ang Pit Cobra Guayphenicol, napaka, kumbaga, bilis bisa, bilis galing against sa coryza. So I think si Doc, medyo audio na lang yata naririnig ko sa kanya, no? Doc, tama ba?
Wala.
No, wala na rin even the video. Audio, narinig ko pa kayo.
Ayan, nakabalik na.
Oo nga, medyo may problem lang din talaga sa connection. Hindi natin siya nakikita, but the audio, yan, okay yung audio niya. May problema lang sa connection. So anyway, it's ano na, wraps up itong ating Pit Cobra Live at magkita-kita ulit. Hopefully tomorrow baka naman sa conditioning part at stay tuned lang na sa mga updates sa ating Facebook at sa ating YouTube. Ayan. So muli, no? Ito si Rico Brother kasama si ka-brother Doc Eric na ayan, na medyo may problema lang sa connection. Doc, narinig mo ba ako? Ayan, baka pwede ka na
Hello. May audio pa ba ako? May audio pa?
mag-say good night sa ating mga co-brothers. Wala talaga. O sige, almost 20 minutes na tayo nag-uusap. Maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat.